Ah, yes po mga kabarangay, muli po isang magandang magandang araw po sa ating lahat. Ah, isang umiinit na naman po na issue o nagbabalik issue. Ah, ito nga pong unconstitutional daw po itong two years po na pag-upo ng mga nanalo o nakaupo <laughs> ngayon, ah, nananalo noong October twenty twenty-three, mga kabarangay. Siyempre po, maraming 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 salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga nagtitiwala po. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, kayo po ay aking uh, malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated. Uh, uh, nagawa ko, ko na po ng content ito na maaaring, uh, na maaaring uh, gawin po panlaban o argumento po ito ng mga uh, nagsusulong nito. Yes po, uh, dahil uh, pinipix nga nila daw ang termino. So two years lang ito, uh, kailangan uh, mabuo ng three years. Kaya nga po, hindi daw po extension nito kung hindi talagang three years na lang naman po ang nasa batas. Mga kabarangay, although alam naman po natin na karamihan po sa mga humabol na yan uh, at nanalo noon nga twenty twenty-three ay two years lamang po ang kanilang iuupo. So nagiging uh, issue lamang ito ngayon dahil nga po uh, ito po lumutang na, uh, lumutang na uli itong si uh, Attorney Macalintal na talagang uh, nakaabang na at uh, magpipetisyon nga po once na ang uh, term setting bill na ito ay maging ganap na batas po. At uh, mga kabarangay, nagawan ko na rin po ng content yan at sinagot. Uh, kaya lang talagang marami po yung ayaw umintindi, pero marami din naman yung nakaintindi. Uh, <laughs> nakalimutan po yata ng marami na kumukwestiyon dito, nagsasabing unconstitutional daw ang two years term. Sino daw ang may gawa? At ang uh, iba po, yun nga, pinagbibintangan pa si Attorney Macalintal. Mga kabarangay, ito po ay order or decision po ng Korte Suprema uh, doon po sa pagkakadeklara na unconstitutional po itong uh, naganap na pag-postpone noong twenty twenty-two. At uh, kung yan po mga kabarangay ay unconstitutional, eh di sana kinontest na yan ng ating mga senador or uh, congressman. Hindi po ba? Eh, pero wala silang question. Eh yung mga kumukwestiyon po ngayon na sinasabi nga <laughs> unconstitutional ito, bakit ngayon lang yun yung sinasabi yan eh? Samantalang nung nangangampanya pa lamang kayo, alam naman ninyo na two years lang yan. So masasabi ko lamang po sa inyo at maisasagot ay ganito lamang. Napakasimple po.
Uh, hindi po unconstitutional yan dahil ang Korte Suprema po, po ang gumawa niyan. Uh, pwede po kayong kumontes. Bakit hindi po ninyo i-contest? Kung sa tingin po ninyo o sa pakiramdam ninyo ay unconstitutional nga yan, eh malaya naman po kayong pwedeng kumontes, mga kabarangay. Napakasimple lang naman. Huwag yung satsat ng satsat, dakdak ng dakdak, at kung ano-ano yung sinasabi sa mga nagbablog lang, eh kayo yung ano eh, kayo yung dakdak ng dakdak. Eh di ko i-contest ninyo. So ayan po, at uh, malapit na malapit na po yung uh, paghatol nga at um, malalaman ninyo ang buong katotohanan, mga kabarangay. At uh, siyempre po, tiyak na yan ay talagang makakarating sa Korte Suprema sa ayaw at sa gusto nating lahat. At uh, gusto man natin na mapospone ito, kung uh, sinasaad po ng batas na ito ay dapat matuloy, ano magagawa natin? At kung ito naman po ay uh, uh, tinakda ng batas na dapat itong i-postpone, eh wala rin tayong magagawa dahil uh, kailangan sumunod lamang po tayo sa mga uh, sa, ta, sa batas lamang po tayo susunod. At uh, siyempre po, ang pinakakaabangan natin dito ay kung talagang pipirma nga ba ang Pangulo sa August twelve. Uh, bagamat uh, real, reliable uh, source po o mga talagang mm, may personalidad yung nagsabi na pipirmahan po yan ng Pangulo sa August twelve. Eh, titingnan po natin at uh, ano ba yung kanyang pipirmahan. Uh, pagpirma ba para uh, ma-postpone ang halalan or pagpirma para ibeto ito, <laughs> mga kabarangay? Hindi pa po natin alam kasi uh, sa mga naglalabasang balita ay uh, two years, uh, two years la, uh, four years, two terms lang. So ibig sabihin eight years sa mga uh, uh, ha. At isa po sa ating aabangan dito ay yung uh, termino nga, uh, four years two terms lang ba o three years, four years term? Uh, kasi po uh, parang nagko-conflict uh, yung pong nakasulat sa ratified bill ng Kongreso at ng Senado doon po sa naglalabas ang mga balita. Dahil uh, yung pong uh, binasa sa uh, Bicameral Conference Committee ni Imee Marcos ay uh, four years, three terms po. Pero itong lumalabas po na bali-balita ay uh, two, uh, two terms lang, four years. Makikita po natin mga kabarangay kung ano po yung katotohanan uh, kung sakali man po na ang Pangulo ay pipirma sa August twelve. At uh, sa mga nagsasabi naman po na napakaliit daw ng uh, two years term Eh wala daw po silang magagawa. <laughs> Ang uh, masasabi ko lamang po mga kabarangay, lalo na sa mga kagawad, eh dapat pag-upo mo pa lang, pag-upo mo pa lang, yung per session pa lamang ninyo, eh pwede ka nang, ay dapat meron ka nang nakahanda na mga uh, batas or mga resolusyon, hindi ba? So kung wala kang naga, kung sinasabi ng iilan na wala silang magagawa in two years, eh talagang wala silang ginawa. <laughs> Mga kabarangay, kaya ang uh, masasabi ko po sa mga bagong uh, kandidato or uh, mga bagong aspirante, tiyakin po ninyo na sa pangamang, pangangampanya pa lamang ay nakahanda na po kayo. Meron na kayong ordinansa o resolusyon na nakahanda. Mga resolusyon na makakatulong sa inyong barangay. Mga resolusyon na pwede ninyong magawa, hindi sa salita lang. Uh, dapat nakahanda kayo. So bilang uh, isang uh, nanunungkulan po, lalo na kagawad, ay hindi po uh, hadlang dapat yung two years lang ang inupo ninyo para may <laughs> magawa kayo. Eh dahil nga po sinasabi nga ng batas, eh dapat da, uh, kahit dalawang beses lamang kayong magpunta sa barangay eh, yung mga session ninyo at yung mga pamiting po ninyo. So kung uh, sinasabi ng iilan, yan nga po ang uh, katotohanan. Tiyak po, walang ginagawa ang mga yan. Hindi po natin uh, nilalahat mga kabarangay. Ang trabaho po ng isang uh, barangay kagawad, lalo na, ay uh, yan po, legislative ka, para kang congressman o para kang senador. Uh, kailangan ay alam mo yung problema sa iyong barangay para makagawa ka ng resolusyon. At kailangan nakikita mo rin yung mga hindi ka nais-nais na pangyayari o uh, nangyayari sa iyong barangay para makagawa ka ng sapat na batas para mapigil ito. Napakasimple lamang po. Kailangan pa ba nung, ng maraming taon <laughs> para gumawa lamang ng ordinansa o ng uh, resolusyon? Hindi po, mga kabarangay. Kaya hindi po katuwiran o hindi pwedeng ikatuwiran na wala tayong magagawa sa loob ng dalawang taon kung may <laughs> gagawin tayo. Sana maging mulat po ang uh, kaisipan ng mga makakapanood nito. Lalo-lalo na po sa mga butante. Huwag na po tayong maging bobutante. Maging tunay na butante na po tayo. Piliin po yung mga pwedeng magsilbi. Yung may magagawa. Hindi po yung uh, kulang yung dalawang taon daw para may magawa. At ito po, bilang karagdagan lang, mga butante, ano po. Uh, magpapamiting sigurado yan uh, sa kanilang pangangampanya. Uh, tingnan ninyo, pakinggan ninyo yung sasabihin ng mga nagpapare-elect o re-elected uh, kagawad ninyo. Kung may uh, babanggitin ba siyang ito yung ginawa kong ordinansa, ito yung ipinas kong ordinansa, ito yung mga uh, naaprubahan, ito yung mga na-disapprove.
Kapag wala pong ganyan na sinasabi at kung ano-ano po na naman po yung pinapangako, S F S F, ganun din po kung ang inyo pong kapitan <laughs> ay walang nai-report o nasabi na kanyang nagawa na uh, sa loob ng dalawang taon at siya ay humaharap na naman siya para uh, mangampanya, para kunin ang inyong sagradong boto. Eh tingnan po din ninyo yung sasabihin niya kung may nagawa ba siya, may ginawa ba siya, at may gagawin pa ba siya. At kung sinasabi po niya na may ginawa siya, ito yung ginawa niya, eh kung nakikita naman po ninyo, talagang tunay, totoo naman po. Eh siyempre po, uh, sa aking palagay, karapat dapat na yan ay ibalik muli. Eh paano naman kung si Kapitan eh wala namang ginawa, salita lamang. S F S F din po mga kabarangay. Uh, muli po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta. At uh, sana po ay uh, paki-share po, uh, paki-like and share po ang uh, mga video po na inyong magugustuhan. At uh, sa mga malalayong lugar po na inaabot ng ating channel, maraming maraming salamat din po. Uh, sa mga nasa ibang bansa po, sa U S, sa California, uh, Saudi, sa Japan, maraming <laughs> maraming salamat po. At tayo po pala uh, uh, nakakarating po dyan at pinapanood. Salamat po. At uh, sa mga kabarangay naman po na nagtitiwala at naniniwala na at naghihintay po sa ating mga tips, uh, palalim na po ng palalim yung mga estratehiya po na aking uh, ilalahad. Uh, siyempre po, ito ay para lamang po sa mga naniniwala. Uh, doon po sa mga hindi naman ay hindi po para sa inyo yung aking mga sinasabi at lalong-lalo na po hindi para sa inyo ang aking mga video. Eh, inuulit-ulit ko naman po kung nasasaktan kayo, wag naman po ninyo panonoodin yung mga video ko para hindi po kayo masaktan.